Hello mga inday! So ayan, nandito nga po pala tayo sa Tontons. Dito lang yan sa Complex Balibago. So, yan. Umorder po kami ng pansit. At syempre, hindi mawawala ang sisig. Yan nga po pala si Bata, si Rose, at saka syempre si Bayani. Ayun, oh, sexy yarn. So, ayan nga po pala ang order namin na pansit. Bihon. Sobrang sarap.
<laughs> Nalungkot.
Ayan din po si Pam, Pamela, at si Rose.
Masaya, happy?
At syempre si Ate Gara.
Sa ibang ano, uso yan. Yung nilalagyan ng ganito pansit. Oh, kuha na yan eh. Saka ka nagkaway nang wala na eh.
Okay po. Te, ang lakas ng
Boss. Bossing eh. <laughs> Ubos na. Busog.